Namasyal muna kami rito sa tabing dagat. <laughs> Pinasyal ko si ano, si Bossing. <laughs> Si Boss Madam. Ganda ng ano, no, yung daanan, akala mo sa bundok eh, no, sa bukid eh, no.
Ah, ano to? Saan?
Diyan, may upuan doon. Diba? Habang kita pa yung ano, mga bahay-bahay. Kasi pag puro snow na lang yan.
Ano to tabi niyo?
Oo. Lumubog na. <laughs>
Ano?
Binike ko to dati dito eh. Kaya alam ko eh. Na merong ganito dito eh. Dami pa rin bato-bato dun eh, no? No? Kala mo tabahan nga, no? Ayun, meron pa sa gitna na isa, oh, na maliit. Nakita mo yon?
Saan?
Yun, oh, di ba?
Ah. May nadaan ba dito?
Oo naman. Uy, boss! Malayo pala! Ito, may mga dumadaan pa pati dun, oh. Siguro may hinahunting sila. Baka may bear dito. <laughs> Biglang sumulpot. Tapos yung upuan nila may mga ano, no? Kung kanino dinedicate, no? Dedicated. Layo pala, no?
Ano last na yan? O meron pa?
Meron pa. Magti-trending na naman to, mga 3 million.
Baka ano to pilot ano?
Pilot Monument. Mas malamig doon kasi mataas. Ayan, malapit na kami. Malapit na kaming umupo. Oh, may ano pa doon, oh. May nagpwesto pa ng ano. Ah, may mga ano pala doon, oh.
Mga bahay?
Oo. Hindi, ay, oh, bahay. Tapos,
Saan nada?
Saan dumadaan dito?
Ayan, may ano sila, may ano, mga boat.
Ah, floating?
Floating.
Floating yung bahay.
Naka-floating yan.
Eh, paano pag ano na?
Pag snow.
Pag winter?
Eh di, yan lang, lulutang lang dyan.
Diyan lang sila.
Ah.
Talaga ang lamig. <laughs> Ang hangin.
Recording mo. I-close mo yung ano mo. Hangin lang yan eh. Ganyan lang din sa probinsya. Diyan kami nakatira. <laughs> Joke lang. Anyaman. Anyamanin. Yun oh, ang gaganda dun guys. Yan natin, ilapit natin oh. Tapos doon kami nagpark. Malapit doon.
Wow!
Ganda, di ba? Sabi sa'yo eh. Niwala ka lang sa akin eh oh.
<laughs> Ang ganda.
Pwede pa nga lumapit doon oh. Tambahan nga siya eh no. <laughs>
Ang galing naman ng mga bahay dyan.
Kaya nga.